Ayun nga guys, pauwi na kami. Galing kami ng nag-off. Um, nag-tram lang kami kasi bara, mura lang yung sahod. Tres lang. Mahal na kasi ang pamasahe dito sa Hong Kong ngayon. Nagtaas sila lahat kaya mas maganda na rin mag-tram kami para makasave kami ng pera ng aking friend. Galing kami niya ng nag-serve sa, sa simbahan. Mas maganda rin mag-tram kasi mahangin sa mahangin. At marami ka pang makikita. Hindi katulad pag nag-bus ka, naka-aircon lang or M R T, M T R, naka-aircon lang din, tsaka wala kang makikita, puro lang ang ano. Pag mag-tram ka dito sa Hong Kong, makakakita ka na ng mga tanawin, mga views, mga building, mga tao. Mura pa pamasahi. Kaya ayan, nag-tram kami ng friend ko. Pauwi na kami galing Central. Papunta kaming Taikoo niyan. Medyo mahaba-haba din ang biyahe namin kasi mabagal din ang tram eh. Pero okay lang. Sulit naman pamasahe, mura lang, makakatipid ka na. Sa M T R kasi, tsaka sa bus, mahal. Makakita ka pa ng mga building dito, mga tinda, mga sasakyan. Makakaano ka pa ng mga ha-, ng hangin. Ayan, daming taksi oh. Mahal din yan taksi. Mga mayayaman lang ang sasakay niyan. Kami, wala naman kaming pera kaya nagtram lang kami. Puro nga barya-barya yung aming binayad kasi nga wala nga kaming pera.
Daming tao, oh. Oh, mga omigas.
唔係呢個。